Good morning po sa ating lahat guys. Uh, blessed Sunday morning po. Uh, ngayon po guys ang araw ng aking pa-money hunting challenge po. Uh, konting halaga lang po guys. Bali, itatago ko po siya. Tuturo ko po sa inyo kung saan location po ko po siya itatago. Tapos, sa mga solid na subscriber na naka bell all, magno-notify po yan sa inyo. Good luck! Dan muna ako din guys sa saging. Tingnan ko muna. May saging kasi kami din yung Ayo! Papalita og saging! <laughs> Saging guys. So naka ano. Alam mo bakit parang ganito pa siya guys? Kasi medyo mura pa yan. Tiniba na. Gawa ng hindi naman kasi basta naaabutan doon sa parang. Kaya yan. Ayan. Ayan, pupunta na ako doon sa labas. Doon sa kalsada guys. Doon ko tatago yung konting pera. At ako muna may magsusumbrero at naatikabo. Ayan po guys, ito po yung ano, ito yung pathway na gagaling ako sa bahay namin. Are po yung pathway, yung palabas po ng kalsada. Ayan po guys, nakalabas na ako ng pathway. Aring way na ari ay school paparang. Dini naman guys ay palabasan. Dito ko siya itatago guys sa saan ba? Maghahanap ako. Dito ko siya itatago sa posting are. Ito po guys, kaunting halaga lang naman po, one hundred twenty po siya pong itatago ko, ibabalot ko dito sa plastic na kulay itim. Ayan, malapit po siya sa may gate. Dito ko siya itatago guys. Ito ko siya. Ayun. Nakaipit siya dyan. Ayan, dyan siya nakaipit. Ayan, good luck po sa makakakuha. Ayan po guys. Ah. Basta ang tandaan nyo po guys, aring gate na are. Tapos, sa unang poste na semento, nandoon siya nakatago. Ayan, good luck po. Okay, pabalik na po sa amin. Kaya binalot ko guys ng plastic na kulay black kasi naulan at ikabo baka mabasa. At medyo masama nga guys <laughs> ang aking pakiramdam ako baga sinisipon. Parang uubuhin ako.
Tsaka pala, may oras pala po yun guys. I-upload ko siya mamaya, maya-mayang konti. Tapos, alas singko, titingnan ko siya uli. Pag nandoon pa rin siya, kukuhain ko na. Ibig sabihin, walang taga-barangay adyan na naka-subscribe sa akin, na naka-subaybay ng aking YouTube channel. Kasi kung meron, sila makakakuha nun. At uh, pag nakuha nyo naman ay paki-comment naman sa aking comment section. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you. Blessed Sunday morning sa ating lahat. Bye-bye. Good luck.